Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Pagtaas ng COVID-19 cases sa ilang lugar sa Asia minomonitor ng DOH. VP Sara Duterte nakahandang harapin ang impeachment trial. 331.3 million pesos na Lotto jackpot prize mag-isang napanalunan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Naka-monitor ang Department of Health o DOH sa pagtaas ng COVID-19 cases sa ilang lugar sa Southeast Asia at mga karatig lugar. Sinabi ng DOH na aktibo itong nakikipag-coordinate sa ASEAN region, ngunit tiniyak nitong walang dahilan para mangamba ang mga Pilipino. Bagamat walang partikular na tinukoy na lugar, ilang ulat ng pagtaas ng kaso ang naitala sa Hong Kong, Singapore at Thailand ngayong taon. Sa Pilipinas, bumaba ng 87% ang bilang ng mga kaso ng nagkakasakit at namatay dahil sa COVID-19 ngayong taon, nakatumbas ng 1,774 cases. Sa kabila nito, hinikayat ng DOH ang publiko na iobserba pa rin ang ilang preventive measures para maiwasan ang sakit. Nakahanda si Vice President Sara Duterte na harapin ang impeachment trial laban sa kanya sa pagbubukas ng 20th Congress. Sa isang media briefing, sinabi nitong nais niya ng paglilitis at nais niya rin ng umano'y bloodbath. Nagbabala rin ito sa mga may haka-haka sa magiging resulta ng trial dahil hindi pa inilalabas ang mga ebidensya, gayon din ang hawak ng mga prosecutor at ang bala ng kanilang defense team. Kaya mali umanong magbilang ng boto nang wala pang paglilitis. Ano man ang maging hatol, dagdag pa niya, panatag ang kanyang kalooban. Nakatakdang magsimula ang impeachment trial sa Vice Presidente sa pagtatapos ng SONA ng Pangulo sa July 30. Wagi ang nag-iisang mananaya ng higit 331.3 million pesos na jackpot sa Grand Lotto 655. Sa naging draw ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO noong Sabado ng gabi, May 17, eksaktong nahulaan ng maswerteng mananaya ang winning numbers na 30, 29, 42, 28, 02 at 43. Solo niyang maiuwi ang jackpot prize na 331,359,271 pesos and 20 centavos. Hindi pa naglalabas ng impormasyon ng PCSO sa kung taga saan ng mapalad na nagwagi. Wala namang makakapag-uwi ng higit 53.2 million pesos na jackpot prize ng Lotto 642. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.